What's up mga ka-good vibes? Ayan, nandito na naman tayo ngayon. Gumawa na naman tayo ng bago video, bagong video na gusto ninyong panood doon sa YouTube channel ko. So ayan. <laughs> So ayan mga ka-good vibes, no? Samahan nyo ako ngayon. Pupunta tayo doon sa town, uh, doon sa boarding house ng classmate ko kasi hindi siya makapunta doon sa school ngayon kasi masakit na yung ulo niya. May uh, nararamdaman siyang sakit. Tulad ng nararamdaman ko na iniwan ako ng jowa ko.
Hanggang kailan ako maghihintay na para ba?
So <laughs> ayan mga good vibes. So samahan niyo lang ako ngayon. So let's go!
Ayan mga good vibes, samahan niyo ako. Let's go! Sa So ayan guys, sobrang init. Sobrang init kasi uh, tanghali kasi guys, so sobrang init. So maganda dito guys, hapon. Hapon, so so okay lang guys, no. Sacrifice na lang ito sa akin ngayon guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, don't forget to subscribe J R Vlog. So nasa running to around two hundred pa lang tayo guys. Kasi sobrang busy ko. Hindi ko na ma-ano tong YouTube channel ko. So pero okay lang guys. Post lang na post, upload na upload. So, so ayan guys, samahan niyo lang ako. Malapit na tayo sa kanyang boarding house. So, so, ah, ah.
Hey, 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 Katigawa! Go, baby! Yan, yung Jollibee. Sabi niya, yung Jollibee yung address niya. So, ayan. Diyan tayo dadaan. So, ayan si Mama. So, sabi niya, da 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 da. Pangalawang kanto daw, guys. Ayan, pangalawang kanto. So, ngayon guys, hanapin natin siya kung saan siyang planeta. Kasi hindi ko na alam kung kasa, sabi niya kasi is dito sa pangalawang kanto. So, ayan. Sabay ako dito sa pangalawang kanto, guys. Sabay ako dito sa pangalawang kanto. Samahan niyo lang ako.
They know what is house, but they don't know what is house. Everybody shout. This is house. They know what is house, but they don't know what is house. Everybody shout. This is house. They know what is house, but they don't know what is house. Everybody shout. This is house. They know what is house, but they don't know what is house. Everybody shout. This is, this is, this is.
So ngayon, i-chat natin siya kung saan na siya. Ayan nga guys, nahirapan ako makita siya. So hanapin ko na lang yung uh, Hills Pension House ngayon. So sigurado nandun siya. So samahan niyo ako guys.
They, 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 they know what is what they, they, this is.
House. They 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 know what is what they they this is house. They this is this is they they know what they this is this is this is this they know what is know what is know what is know what they know what is know what is know what is know what they know what is house, but they don't know what is house. Everybody shout. This is this is this is they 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 they.
Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala na. So ayan guys, malapit ko na siyang nakita. So, hirapan ako hanapin siya guys, no? So ayan nga guys. Let's go, let's go. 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 Saan ka na?
One eternity later.
So ayan na siya guys. So, grabe, sobrang pagod ako naghi naghirap sa kanya guys. So, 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 salamat, salamat. Isa lang na kay ma'am. So ayan guys, so bye-bye ka muna.
Eh, grabe kainit. Asa man nila classroom diri? Ano po sa Jollibee? Dira ba? Okay. Pwede ra man kayo dra. Pwede ra man kayo dra. So nga ayan guys, samahan niyo lang ako pauwi. So let's go!
A few moments later.
So ayan na nga guys, nandito na tayo ngayon sa school. So may pasa na natin yung activities ng kaklase ko. So ayan, ito yung activities niya. So kailangan na natin mapasa. So ayan guys, sana matanggap to kagad ng uh, guro para ano, kasi last day na ngayon. So so yun lang guys, kailangan magtulungan. So samahan niyo ako. Sir, sa ako ang classmate eh. Akong classmate mo kan ba yung pan activities niya, isa ka book na nabilin. Okay na. Okay, sir. So ayan na nga guys. So ito yung school namin. So ah uh, naipasa ko na. So sana naman makarating kaagad yon para ano. So uwi na ako guys. So salamat sa inyo mga panonood. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to like and subscribe J R Vlogs. So let's go mga ka-good vibes, samahan niyo na ako.